Kumusta, mga kasaliksik? Nagbigay ng pahayag ang may mataas na katungkulan sa Philippine Navy na sinasabi niya nga na ganito: "Sa aming pulong, pinagtuunan namin ng pansin ang mga prioridad, kabilang na ang ganap na pagpapatupad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA. Kasama rito ang pagtatapos ng mga kasalukuyang proyekto at ang kasunduan na magtalaga ng mga bagong lugar na maaaring paunlarin sa ilalim ng EDCA." Sa mga nakaraang taon, naging sentro ng mga geopolitical na tensyon ang rehiyong Indo-Pasipiko, kung saan ang pagbabago ng balanse ng kapangyarihan sa pagitan ng Estados Unidos, China at mga rehiyonal na puwersa tulad ng Pilipinas ay gumaganap ng mahalagang papel sa paghubog ng pandaigdigang seguridad. Patuloy na tumitindi ang tensyon sa mga pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea at ang banta ng hidwaan sa Taiwan. Dahil dito, ang mga bansa sa rehiyon ay unti-unting napapagitna sa tunggalian ng mga makapangyarihang bansa. Tulad ng estratehikong pagkakalagay ng mga base ng NATO noong Cold War, ang arkipelago ng Pilipinas ay naging sentro ng makabagong tunggalian ng mga makapangyarihan. Sa hilagang bahagi ng Pilipinas ang Naval Base Camilo Osias, na matatagpuan sa Santa Ana, Cagayan, ay naging mahalaga sa patuloy na nagbabagong geopolitical landscape. Ang dating hindi masyadong nagagamit na pasilidad na ito ay nakatakdang sumailalim sa malaking pagbabago sa ilalim ng EDCA sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas. Kasama sa mga inaasahang pagbabago ang pagpapalawak ng paliparan, pagdaragdag ng bagong pantalan, at mga pasilidad na susuporta sa mga pag-ikot ng puwersang militar ng Estados Unidos. Ang modernisasyon ng Naval Base Camilo Osias ay naglalayong gawing pangunahing bahagi ito ng rehiyonal na arkitektura ng depensa. Ang kahalagahan nito ay maihahambing sa mga base militar ng Estados Unidos sa Europa noong Cold War, na itinayo hindi lamang upang magpakita ng kapangyarihan, kundi upang pigilan ang mga kalaban at tiyakin ang katatagan ng rehiyon. Para sa Pilipinas, ang mga modernisasyong ito ay pagkakataon upang palakasin ang kakayahang depensibo nito habang pinapalalim ang ugnayan sa seguridad kasama ang Estados Unidos. Gayunpaman, hindi madali ang landas na tatahakin.
Bukod sa lokal na pagtutol, maaaring humantong ito sa paglala ng tensyon sa China na may patuloy na lumalawak na ambisyon sa teritoryo sa South China Sea. Ang Naval Base Camilo Osias na ipinangalan sa bayaning Pilipino noong ikalawang digmaang pandaigdig na si General Camilo Osias ay may estratehikong lokasyon malapit sa mga mahahalagang rutang pandagat at sa Taiwan Strait, sa layo na 400 kilometro mula sa Taiwan at malapit sa pinag-aagawang South China Sea. Mahalaga ang base na ito sa seguridad ng rehiyon at sa mabilis na pagtugon sa mga sakuna at emerhensyang dulot ng klima. Ang mga planong pagbabago sa base ay bahagi ng mas malawak na inisyatibo upang gawing moderno ang depensang infrastruktura ng Pilipinas, kabilang ang 9 na EDCA site na nakakalat sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang hakbang na ito ay nakikita bilang sagot sa agresibong kilos ng China sa South China Sea at bilang paghahanda sa mga posibleng sigalot sa rehiyon. Ayon sa mga eksperto tulad ni Carlito Galvez Jr., na officer in charge ng Department of National Defense, mahalaga ang papel ng base sa proteksyon ng mga rutang pandagat at sa pagpapalakas ng katatagan ng rehiyon. Sa pamamagitan ng pinalawak na mga ehersisyong militar at pinaigting na kooperasyon, ipinapakita ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang pangako sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa Indo-Pasipiko. Ang makasaysayang konteksto ay nagbibigay ng higit na bigat sa mga nagaganap na pagbabago. Ang ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos ay nagsimula pa noong unang bahagi ng ika-20 siglo, kung saan ang dalawang bansa ay lumagda sa isang Mutual Defense Treaty noong taong 1951. Bagamat nabawasan ang presensya ng militar ng Estados Unidos noong dekada 90 dahil sa pagtutol ng mga lokal, ang mga kamakailang pagbabago sa patakaran sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpapakita ng pagbabalik tutok sa mas malapit na ugnayan sa Estados Unidos. Ang pagbabagong ito ay pangunahing dulot ng lumalaking pangamba sa mga pag-angkin ng China sa teritoryo at mga insidente ng panliligalig sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa mga pinag-aagawang karagatan.
Dahil dito, inatasan ni Pangulong Marcos ang Philippine Air Force at ang Armed Forces of the Philippines na patuloy na paunlarin ang kanilang kakayahan sa pagsasagawa ng maintenance at pag-aayos upang mapanatiling handa ang lahat ng gamit militar ng bansa. Si Jonathan Malaya, Assistant Director General ng National Security Council, ay binigyang diin ang kahalagahan ng presensya ng puwersang Amerikano sa pagpigil sa layunin ng China na palawakin ang impluwensya nito, lalo na sa labas ng unang hanay ng mga isla. Gayunpaman, bagamat estratehikong mahalaga ang lumalaking presensya ng militar ng Estados Unidos, nananatili itong kontrobersyal para sa ilang sektor. Si Manuel Mamba, gobernador ng lalawigan ng Cagayan, ay nagpahayag ng pangamba sa mga posibleng panganib na inihalintulad pa ito sa mga makasaysayang labanan tulad ng pag-atake sa Pearl Harbor. Bilang tugon, ipinaalala ni US Ambassador Mary Kay Carlson ang respeto ng Estados Unidos sa soberanya ng Pilipinas at binigyang diin na ang militarisasyon ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, ang tunay na banta sa katatagan ng rehiyon. Ang matibay na paninindigan ni Pangulong Marcos na protektahan ang bawat pulgada ng teritoryo ng Pilipinas ay sumasalamin sa isang balanseng pamamalakad habang tinutugunan ang masalimuot na kalagayang geopolitikal at pinatatatag ang kakayahan ng bansa sa depensa sa pamamagitan ng estratehikong pakikipag-ugnayan. Anya, ang layunin ay hindi upang pasimulan ang kaguluhan, kundi ang kabaligtaran nito, ang pagsisikap na mapanatili ang kapayapaan. Ang Naval Base Camilo Osias ay may mayamang kasaysayan na nakaugat noong ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan ito ay naging mahalagang sentro para sa pagpapalaya ng Pilipinas mula sa pananakop ng Hapon. Ginamit ang base ng mga puwersa ng Estados Unidos at Pilipinas para sa mga operasyong militar, kabilang ang pagsasanay ng tropa at suporta sa lohistika. Ang rehiyon, na kilala noon bilang Palawig, ay may makulay na kulturang pinagmulan mula sa mga unang naninirahan tulad ng mga Negrito, mga mangangahoy sa ilalim ni Don Julian Astigarraga at mga Ilocanong migrante na nagpaunlad ng lugar sa pamamagitan ng mga organisadong lipunang tinatawag na gamongs. Ang estratehikong lokasyon ng base sa hilagang silangan ng Luzon ay nagbigay ng mahalagang suporta sa mga kampanya ng militar na nagpapakita ng papel ng Pilipinas bilang mahalagang teatro ng labanan sa Pasipiko.
Sa paglipas ng mga dekada, nagbago ang kahalagahan ng Naval Base Camilo Osias, lalo na noong nabawasan ang presensya ng militar ng Estados Unidos sa Pilipinas noong unang bahagi ng dekada 90. Bumaba ang estratehikong papel nito hanggang sa nilagdaan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement noong 2014 na nagbigay sa Estados Unidos ng akses sa piling mga pasilidad militar ng Pilipinas. Noong 2023, higit pang pinagtibay ang kahalagahan ng base nang isama ito sa apat na bagong site sa ilalim ng pinalawak na EDCA na nagpapakita ng binigyang diin na seguridad sa rehiyon bilang tugon sa agresibong kilos ng China dahil sa kalapitan nito sa Taiwan Strait at South China Sea. Ang Naval Base Camilo Osias ay naging mahalagang bahagi ng pagmamanman sa mga kritikal na rutang pandagat at pagtugon sa mga posibleng sigalot o sakunang pantao. Kamakailan lamang, malaking pondo ang inilaan ng Estados Unidos, mahigit 100 milyong dolyar, para sa modernisasyon ng base. Kabilang sa mga proyektong ito ang pagpapahusay ng paliparan, pagtatayo ng bagong pantalan, at pagpapalawak ng mga pasilidad para sa lohistika at tropa. Sa pamamagitan ng mga modernisasyong ito, ang Naval Base Camilo Osias ay muling nagiging mahalagang sentro para sa mga kontemporaryong hamon sa seguridad ng rehiyon. Ang mga pagbabago sa Naval Base Camilo Osias ay hindi lamang nagpapataas ng kakayahan nito para sa mga operasyong militar, kundi nagpapabuti rin sa interoperability ng puwersang Amerikano at Pilipino. Dahil sa estratehikong lokasyon nito, malapit sa South China Sea at Taiwan Strait, na parehong itinuturing na sentro ng tensyon sa rehiyon, ang base ay nagtataglay ng mahalagang geopolitical na kahalagahan. Kasama sa siyam na base na maaaring gamitin ng mga puwersa ng Estados Unidos sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, ang Naval Base Camilo Osias ay sumasalamin sa dedikasyon ng Pilipinas at Estados Unidos na mapanatili ang katatagan sa rehiyon. Ang EDCA, na nilagdaan noong Abril 2014 at ipinatupad noong Hunyo ng parehong taon, ay isang kasunduan na nagbibigay daan sa mga aktibidad na rotational ng puwersa ng Estados Unidos sa mga pasilidad militar ng Pilipinas nang hindi nagtatayo ng permanenteng base militar.
Noong 2023, muling binigyang diin ang kahalagahan ng EDCA bilang bahagi ng estratehiya ng pagpigil sa China. Ang Naval Base Camilo Osias, na matatagpuan sa Santa Ana, Cagayan at 400 kilometro lamang ang layo mula sa Taiwan, ay may mahalagang papel sa mabilis na pagtugon sa mga kaganapan sa Taiwan Strait at South China Sea. Ang lokasyon ng base, na malapit sa Bashi Channel, isang mahalagang rutang pandagat patungong Taiwan, ay nagbibigay daan sa potensyal na paghadlang sa mga galaw ng China o suporta sa mga kaalyado sakaling magkaroon ng sigalot. Mula sa pagkakasara ng mga pangunahing base militar ng Estados Unidos, tulad ng Clark Air Base at Subic Bay noong dekada 90, ang Pilipinas ay nakaranas ng tumitinding presyon mula sa mga pag-angkin ng China sa Spratly Islands at Second Thomas Shoal. Ang muling pagbuhay sa EDCA at mga modernisasyon sa Naval Base Camilo Osias ay nagpapakita ng pagbaling ng Pilipinas tungo sa mas aktibong postura ng depensa. Nagpapadala ito ng malinaw na mensahe sa Beijing tungkol sa panibagong dedikasyon ng Pilipinas sa pagtatanggol sa soberanya nito at sa mga rutang pandagat sa rehiyon. Ayon sa mga analista, ang pagkakaroon ng mas dispersed o nakakalat na network ng mas maliliit na base, tulad ng Naval Base Camilo Osias, ay nagbibigay ng mas malaking kakayahan sa pag-angkop at mas mataas na katatagan laban sa mga potensyal na banta kumpara sa mga malalaking centralized base. Ang EDCA, na bahagi rin ng Mutual Defense Treaty at Visiting Forces Agreement, ay naglalayong pagbutihin ang interoperability ng puwersang militar ng parehong bansa, palakasin ang seguridad sa rehiyon, at magbigay ng mabilis na tugon sa mga natural na sakuna at krisis pang-humanitarian. Ang mga modernisasyon sa Naval Base Camilo Osias, tulad ng mga pinahusay na paliparan, pantalan, at pasilidad para sa imbakan, ay nagpapadali sa mga joint training exercise at nagpapataas ng kahandaan sa depensa. Bukod pa rito, ang mga proyekto ng EDCA, tulad ng mga pasilidad para sa humanitarian assistance at disaster relief, ay tumutulong sa pagbibigay ng mabilis na tulong sa panahon ng emerhensya. Ang dual role ng base sa depensa at relief operations ay nagsisiguro na maaari itong suportahan ang parehong mga contingencies na militar at mga misyon pang-humanitarian.
Bukod sa benepisyong pangseguridad, ang mga modernisasyon ay nagdudulot din ng oportunidad pang-ekonomiya para sa mga lokal na komunidad. Sa pamamagitan ng mga pamumuhunan sa infrastruktura at paglikha ng trabaho, nakikinabang ang mga residente habang natutugunan ang layunin ng depensa. Ang mga kamamakailang inspeksyon ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa mga EDCA site tulad ng Lumbia Air Base ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kahandaan at epektibong operasyon sa mga pasilidad ng EDCA. Sa kabuuan, ang Naval Base Camilo Osias sa ilalim ng EDCA ay mahalagang bahagi ng patuloy na pag-usbong ng alyansa sa seguridad ng Pilipinas at Estados Unidos. Nagbibigay ito ng isang matibay na pundasyon sa pagtatanggol sa soberanya ng Pilipinas, pagprotekta sa mga rutang pandagat, at pagtugon sa mga hamon sa seguridad sa rehiyon. Ang estratehikong lokasyon ng Naval Base Camilo Osias ay perpekto para sa pagmamanman ng mga aktibidad sa South China Sea at pagsasagawa ng mga operasyong pandagat at panghimpapawid bilang tugon sa mga hamon sa seguridad ng rehiyon. Ang base na ito ay mahalaga sa mga pinagsamang pagsasanay militar tulad ng taunang Balikatan Drills, kung saan libo-libong puwersa mula sa Estados Unidos at Pilipinas ang nagtutulungan upang mapahusay ang interoperability at kahandaan. Ang mga pagsasanay na ito ay nagbibigay daan sa pre-positioning ng mga gamit militar at nagsisilbing plataporma para sa estratehikong mga operasyong pandagat. Bukod dito, ang mga modernisadong pasilidad ng base ay sumusuporta sa mabilis na pagtugon sa mga potensyal na sigalot, sakuna, at mga krisis pang-humanitarian sa rehiyon. Bukod sa Naval Base Camilo Osias, tatlong iba pang mga lokasyon: Camp Melchor de la Cruz sa Isabela, Balabac Island sa Palawan, at Lal-lo Airport sa Cagayan, ang tinukoy para sa pagpapaunlad sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA. Ang mga lokasyong ito ay estratehikong inilagay upang tugunan ang mga posibleng tensyon malapit sa Taiwan at South China Sea. Kasama sa mga proyektong konstruksyon ang pagpapalawak ng mga runway, pagtatayo ng mga imbakan ng gasolina, command centers, at mga bodega para sa supply at kagamitan. Sa Balabac Island, ang itinatayong 3,000 metrong runway ay magagamit para sa parehong mga eroplanong militar at sibilyan. Samantala, ang mga plano para sa Lal-lo Airport ay kinabibilangan ng pagsasaayos ng airstrip at pagtatayo ng pantalan.
Sa Santa Ana, Cagayan, ang mga proyekto sa infrastruktura ay nagdala ng makabuluhang benepisyong pang-ekonomiya sa pamamagitan ng mga pamumuhunan at paglikha ng trabaho. Ang Cagayan Special Economic Zone and Freeport ay naging mahalagang bahagi ng paglikha ng trabaho at pag-akit ng lokal at dayuhang pamumuhunan. Isang malakihang proyekto sa pag-unlad ng lungsod sa Special Economic Zone and Freeport ay inaasahang magdadala ng 4 na bilyong dolyar na kita na magpapalakas ng malaki sa lokal na ekonomiya. Bukod dito, ang mga marine protected area at ecotourism programs ay nagbibigay ng alternatibong hanap buhay para sa mga residente habang pinangangalagaan ang kalikasan at ibinabalik ang mahahalagang ekosistema. Ang mga inisyatibong ito ay nagdaragdag ng kita at nag-aambag sa napapanatiling kaunlaran sa pamamagitan ng balanseng pag-usbong ng ekonomiya at pangangalaga sa kalikasan. Ang EDCA sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay higit pang nagpapalakas ng seguridad ng rehiyon. Ang mga eksperto at lokal na opisyal ay kumikilala sa malaking epekto ng mga proyektong ito. Ayon sa isang diplomat mula sa Estados Unidos, ang mga EDCA site ay nagpapataas ng kahandaan sa rehiyon at nagbibigay ng mahahalagang oportunidad para sa pinagsamang pagsasanay militar. Ang mga lokal na opisyal naman ay itinuturing ang mga proyekto bilang susi sa paglago ng ekonomiya at paglikha ng trabaho, lalo na sa mga lungsod tulad ng Santa Ana, kung saan ang turismo at infrastrukturang pangkalakalan ay umuunlad. Kabilang sa mga pagpapabuti sa Naval Base Camilo Osias, ang rehabilitasyon ng airstrip, pagtatayo ng bagong pantalan, at pagpapalawak ng mga pasilidad para sa karagdagang mga tauhan. Kasama rin dito ang iba pang EDCA site tulad ng Camp Melchor de la Cruz, Balabac Island, at Lalo Airport. Ang Kagawaran ng Depensa ng Estados Unidos ay naglaan ng 66 na milyong dolyar para sa pagpapaunlad ng infrastruktura sa mga site na ito sa loob ng susunod na 2 taon na nakatuon sa pagtatayo ng mga pasilidad para sa pagsasanay, mga bodega, at iba pang mahahalagang infrastruktura. Bagamat nagdadala ng maraming oportunidad ang mga proyektong ito, kabilang ang mas pinahusay na seguridad at benepisyong pang-ekonomiya, may mga hamon din na kailangang harapin.
Ang mga tensyong geopolitikal, partikular sa China, ay maaaring lumala dahil sa tumataas na presensya ng militar ng Estados Unidos, na tinitingnan ng Beijing bilang hamon sa impluwensya nito sa South China Sea. Gayunpaman, sa pangmatagalan, ang mga pagbabagong ito ay malamang na maglaro ng mahalagang papel sa estratehiya ng seguridad ng Pilipinas. Pinapalakas ang kakayahan nitong tumugon sa mga banta sa rehiyon at mga sakuna, habang naiimpluwensyahan din ang mas malawak na dinamika ng geopolitika sa Indo-Pasipiko.